Sumasa inyo ang palatuntunan Sa Liwanag ng Katotohanan. Pakinggan ang paglalahad ng mga tao na nang makaunawa ng katotohanan ay nalipat mula sa kadiliman tungo sa kaliwanagan. Mga taong nakatiyak ng daan patungo sa kaligtasan dahil sa liwanag ng katotohanan na kanilang sinampalatayanan.
Sumasa inyo po ang programang Sa Liwanag ng Katotohanan. Ako po ang kapatid na Jerry Lapira na muli po nagpapasalamat ng napakarami sa inyo pong patuloy na pagsubaybay sa palatuntunan ito. Nawa po ang programang ito ng Iglesia ni Cristo ay makatulong sa inyong ginagawang mga pagsusuri upang katulad po ng napakaraming mga tao na nagbigay po ng kanilang panahon para pakinggan at suriin ang mga aral ng Iglesia ni Cristo ay nakarating po sila sa pagkaalam ng katotohanan, kaya nga po sila ay nakapagpasya na umanib sa Iglesia ni Cristo. Ang isa po sa halimbawa nito ay si kapatid na Lorna Zarate. Siya po ay mula dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Pinugay, sa Distrito Eklesiastiko ng Rizal East. Pakinggan at panoorin po natin ang nabanggit na interview.
Ako po si kapatid na Lorna Zarate, taga-lokal ng Pinugay, Distrito ng Rizal East. Bago po ako naging Iglesia ni Cristo, dati po akong Katoliko. Ang pamilya po namin ay nakagisnan ko po na talagang Katoliko. Nung pong na, nag-college na po ako, dahil sa napakahaba po ng vacant period, nakasama po ako dun sa mga nagba-Bible study. At nabautismuhan po ako na naging uh, born again po ako. Tapos sumasama na po ako sa mga activities nila, sa mga fellowship. Talagang born again na po ako. Pero nung time na nag, nag-ano po ako, nagtrabaho na po ako, ang kaibigan ko po, isa po siyang Iglesia ni Cristo. Ngayon, inakay niya po ako na dumalo sa mga pamamahayag. Pero tinanggihan ko po yun dahil busy po ako. Marami po akong dahilan talaga. Pero dahil sa kakulitan po niya, talagang lagi niya akong niyayaya. One time, uh, nasama rin po niya ako. Doon po malapit sa bahay namin. Meron po doong uh, kapilya, doon po sa lokal ng La Loma. Doon po niya ako sinama. Tapos umati naman po ako. Tapos nung sumunod po, uh, tinanong niya po ako, ano pong pakiramdam ko nung anong uh, natutunan ko. Sabi ko, okay naman po, sabi kong ganun. Medyo na taliwas nga po dun sa mga aral na nakagisnan ko. Then one time na inanyayahan po niya uli ako.
Sabi ko, ano, next time na lang po, sabi ko gano'n. Talagang hindi po ako napasama. Eh, nung meron pong, ano po talaga, yung malaking pamamahayag po yun. Sinama niya po ako uli. Sumama naman po ako. Hindi na po ako tumanggi. Sumunod noon, sabi niya, baka gusto mo patuloy tayong mag-aral. Kaya sinama niya na po ako sa doktrina. Ah, inan- inanyayahan na po niya ako sa Bible study. Since na ano ko, nagpatuloy po ako ng pag-aaral kasi parang marami pa po ako matututunan dito na, na hindi ko po, uh, nakagisnan ko po sa Katoliko. So sumunod na ano po yun, dumalo na naman po ako. Yun po. Di, nag-ano na po, nag-isip na rin po ako. Sabi ko, ba't maraming aral dito na ngayon ko lang na, narinig. Sabi ko pong ganon. At napakinggan ko rin po na tayo po ay maliligtas pag tayo po ay nasa loob ng Iglesia ni Cristo. Dahil po, si Kristo po ang nag, nagligtas po sa atin. Siya po ang ulo ng iglesia, tayo ang katawan. So pag wala po tayo sa iglesia, hindi po tayo kasama sa maliligtas. So naisip ko po na kailangan po pala na nasa loob ako ng iglesia para mapasama ko sa kay kaliligtas. Kaya nagpasya na po ako na maging Iglesia ni Cristo. Dahil dapat po pala ngayon na, ngayon na tayo po pumasok sa Iglesia ni Cristo. Dahil hindi po natin alam kung kailan po ang paghuhukom. Kung tayo po ay wala sa iglesia ngayon, hindi po tayo kasama sa maliligtas. Kaya tinanggap ko po ang lahat ng aral ng Iglesia ni Cristo dahil nakikita ko po sa Biblia po mismo nila binabasa. Hindi po sila nagdadagdag, nagbabawas sa mga salita ng Diyos. Nabautismuhan po ako noong October nineteen eighty-four sa lokal po ng Central. Ako po si kapatid na Lorna Zarate. Ikinararangal ko po, ako po ay isang Iglesia ni Cristo.
Ang napanood at napakinggan po natin ay ang aming isinagawang interview kay kapatid na Lorna Zarate mula po dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Pinugay, sa Distrito Eklesyastiko ng Rizal East. At sa aming pong pagbabalik, isasagawa na po natin ang pag-aaral ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. Huwag po kayong bibitiw, magbabalik po ang programang ito, magpapakilala lamang po ang aming himpilan.
Ito ang I N C Radio, D Z E M nine five four, ang tinig ng katotohanan, himpilan ng Iglesia ni Cristo, sumasahimpapawid mula sa Quezon City.
Nagbabalik po ang programang ito sa Liwanag ng Katotohanan at sa pagkakataong ito ay pinabot na po namin ang aming pagbati sa lahat ng aming mga kapatid sa Iglesia ni Cristo na nasa iba't ibang panig ng mundo. Gayun din po yung mga panayan na sumusubaybay sa palatuntunang ito. Partikular po na binabati namin ang sambahayan ni kapatid na Lorna Zarate na kanina po ay ating na-interview. Nakatawag sa kanya ng pansin ang mga katotohanan kanyang napakinggan na mula sa Biblia, pinatunayan na ang kaligtasan ay matatamo lamang ng tao kung siya ay nasa loob ng tunay na Iglesia ni Cristo. Kaya nga po, ang sabi ni kapatid na Lorna, eh ngayon na anya, ngayong napakinggan niya, ng mga panahong yun, yung mga katotohanang aral, eh dapat na anya siyang makapagpasya na umanib sa Iglesia ni Cristo. Kaya dumating ang panahon na siya ay sumailalim sa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo at tumanggap siya ng tunay na bautismo. Mga mahal po naming mga taga-subaybay, sa panahon natin ngayon na ang kahirapan ay lalong tumitindi, pinalalala pa yan ng iba't ibang mga kalamidad na nagaganap sa iba't ibang panig ng mundo. Sa harap ng matinding kahirapan na yan na nararanasan ng mga tao, ang pinagbubutihan na lamang po ng nakararami ay ang paghanap ng ukol sa kanilang ikabubuhay. Nakalimutan na po nila na hanapin yung ukol sa kanilang ikaliligtas pagdating ng araw ng paghuhukom. Bakit po kaya marapat lamang na hanapin na kaagad ng tao ang ukol sa kanyang ikaliligtas pagdating po ng araw ng paghuhukom? Ano nga po ba ang sinasabi ng banal na kasulatan ukol sa kung kailan dapat na hanapin at gawin ng tao ang ukol sa kanyang ikaliligtas pagdating ng araw ng paghuhukom? Pakinggan po ninyo at ganito ang mababasa nating nakasulat dito po sa ikalawang Korinto sa sais uno hanggang dos. Ganito po ang pagtuturo sa atin ni Apostol Pablo, pakinggan ninyo. Yamang kami mga katulong sa gawain ng Diyos, ipinamamanik namin sa inyo na huwag ninyong sayangin ang pagkakataong ibinibigay sa atin ng Diyos. Sapagkat sinasabi niya, sa kaukulang panahon ay pinakinggan kita, sa araw ng pagliligtas sinaklolohan kita. Tignan ninyo, ngayon na ang panahong nararapat, ngayon ang araw ng pagliligtas. Batay po sa pagtuturo ni Apostol Pablo, kailan po dapat gawin at hanapin ng tao ang nauukol sa kanyang ikaliligtas pagdating ng araw ng paghukom? Ayon po kay Apostol Pablo, ngayon na anya ang panahong nararapat, ngayon ang araw ng pagliligtas.
Mga mahal po naming mga taga-subaybay, ngayon po na naririnig ng tao ang mga katotohanan na dapat niyang gawin ukol sa kanyang ikaliligtas, ang panawagan na po ng mga apostol, eh ngayon na anya gawin ng tao yung nauukol sa kanyang ikaliligtas. Bakit po kaya dapat ngayon na at hindi dapat ipagpaliban pa ang nauukol sa kung papaano maliligtas ang tao sa araw ng paghukom? Bakit kinakailangan niya na kagad kumilos at gawin yung dapat niyang gawin para siya'y maligtas? Pakinggan po ninyo. At ganito ang mababasa natin dito po sa Sipanias, sa katorse hanggang labing-walo ay ganito ang maliwanag na pagtuturo sa atin ng Biblia. Ang dakilang araw ng Panginoon ay malapit na, napakalapit at dumarating ng mabilis. Ang araw na yon ay magiging mapait, sapagkat kahit ang pinakamatatapang na sundalo ay hihiyaw sa kawalang pag-asa. Iyon ay magiging araw ng matinding galit, araw ng kaguluhan at kalungkutan, araw ng lubos na pagkasira at pagkawasak, araw ng kadiliman at kapanglawan, isang madilim at maulap na araw, araw na puno ng tunog ng trumpeta sa panahon ng digmaan at hiyawan ng mga sundalo sa labanan na lumulusob sa nakukutaang mga lunsod at matataas na tore. Sa araw na ipakikita ng Panginoon ang kanyang matinding galit, kahit ang kanilang pilak at ginto ay hindi makapagliligtas sa kanila. Ang buong daigdig ay mawawasak sa pamamagitan ng apoy ng kanyang galit. Wawakasan niya isang biglang wakas sa bawat isa na naninirahan sa daigdig. Bakit po kaya ngayon dapat gawin ng tao ang nauukol sa kanyang ikaliligtas pagdating po ng araw ng paghukom? Sapagkat ayon na rin po sa talata ng Biblia na binasa namin sa inyo, ang dakilang araw anya ng Panginoon, ito rin ang araw ng paghukom, ay malapit na, napakalapit at dumarating na mabilis. Eh kung napakalapit na po at dumarating ito na napakabilis, hindi po ba tama lamang na ngayon na dapat gawin ng tao na alamin at gawin niya ang nauukol sa kanyang ikaliligtas pagdating ng araw ng paghukom? Paano po ba inilarawan ng banal na kasulatan ang magaganap sa araw po ng paghukom? Ayon na rin po sa talata, sa araw na yon ay ipakikitaan niya ng Panginoon ang kanyang matinding galit. Kahit ang kanilang pilak at ginto ay hindi makapagliligtas sa kanila, ang buong daigdig anya ay mawawasak sa pamamagitan ng apoy ng kanyang galit.
Kaya napansin nyo sana, kalunos-lunos po ang magaganap na kapahamakan sa mga tao at sa mga naninirahan dito sa buong mundo pagdating po ng araw ng paghuhukom. Kaya marapat lamang na paghandaan natin ito at gawin ng tao yung itinuturo ng banal na kasulatan na kaparaanan para siya ay maligtas pagdating ng araw ng paghuhukom. Kaya nga po nang ituro ng mga apostol ang naukol sa araw ng paghuhukom. Sa ano po ito itinulad ng mga apostol? Pakinggan natin dito po sa ikalawang Pedro sa tres siyete at diyes ay ganito ang pagtuturo naman sa atin ni Apostol Pedro. Pakinggan po ninyo ito. Ngunit ang sangkalangitan ngayon at ang lupa sa pamamagitan ng gayon ding salita ay iningatang talaga sa apoy na itinataan sa araw ng paghuhukom at ng paglipol sa mga taong masama. Datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na yan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Sa ano po itinulad ng mga apostol ang pagdating ng araw ng paghuhukom? Itinulad po ito sa pagdating anya ng magnanakaw. Ang magnanakaw po, hindi nagpapasabi yan. Kaya nga po, ayon na rin sa pahayag ng ating Panginoong Jesucristo sa Mateo twenty-four, forty-two hanggang forty-four, darating siya sa oras at araw na hindi natin iniisip. Kaya nga po, napakahalaga na magawa na kaagad ng tao kung ano yung itinuturo ng banal na kasulatan na kaparaanan para maligtas pagdating po ng araw ng paghuhukom. Kung bakit po? Sapagkat napakalapit na ng araw ng paghuhukom. Ano po ang katunayan na talagang napakalapit na natin sa pagdating po ng araw ng paghuhukom? Kaya, ang sabi nga ng mga apostol kanina, ngayon na. Ngayon na may pagkakataon ng tao at naririnig ng mga tao yung mga katotohanan dapat niyang malaman at dapat niyang maisakatuparan para siya'y magtamo ng kaligtasan, eh dapat na magpasya ang tao. Ayon po sa ating Panginoong Hesukristo. Ano nga po ba ang mga patotoo na kanyang ibinigay na yung kapag ka nakita natin, eh katunayang malapit na po ang kanyang muling pagparito o ang araw ng paghuhukom? Pakinggan po ninyo at ganito ang mababasa natin dito po sa Lucas twenty-one thirty, thirty-one, eleven, itutuloy pa natin sa twenty-five hanggang twenty-seven. Pakinggan po ninyo ito.
Kapag umuusbong na ang dahon ng mga ito, malalaman at makikita ninyo mismong malapit na ang tag-init. Kaya, kapag nakikita ninyong nagaganap ang mga bagay na ito, alam ninyong malapit na ang kaharian ng Diyos. Magkakaroon ng malalakas na lindol, tagutom at salot sa iba't ibang lugar, at may mga kakilakilabot na mga pangyayari at mga dakilang palatandaan mula sa langit. Magkakaroon ng mga tanda sa araw, buwan at mga bituin. Dahil sa daluyong at ugong ng dagat, ang mga bansa sa lupa ay tatangis at hindi malalaman ang gagawin. Hihimatayin sa takot ang mga tao dahil sa pagkabahala sa mga bagay na darating at mauuga pati ang mga buntala sa kalangitan. Sa panahong yun, makikita nilang dumarating ang anak ng tao nasa isang alapaap, taglay ang kapangyarihan at kaluwalhatian. Ayon po sa ating Panginoong Kristo, kapag kaanya nakita nating nagaganap na ang mga bagay na kanyang sinabi, ano po ang kanyang patotoo? Ang sabi ng ating Panginoong Kristo, alam ninyong malapit na ang kaharian ng Diyos o malapit na ang araw ng paghuhukom. Ano po itong mga palatandaan na makikita natin na ito ay pagka naganap na, patotoong malapit nang dumating ang araw ng paghuhukom? Ayon sa ating Panginoong Kristo, magkakaroon anya ng malalakas na lindol, tagutom, salot sa iba't ibang lugar at mga kakilakilabot na mga pangyayari. Hindi po ba itong sinabing ito ng ating Panginoong Kristo naganap at nagaganap na sa ating panahon? Ano lamang po ang pinatutunayan nito, mga mahal po naming mga taga-subaybay? Malapit na po, napakalapit na po ng araw ng paghuhukom. Kaya nga po, ang bilin ng mga apostol, ngayon na may pagkakataon pa para malaman natin yung mga katotohanan na dapat nating malaman at dapat nating ganapin para tayo'y magtamo ng kaligtasan, eh magawa na po natin kaagad ang matalinong pagpapasya para magawa din nating makapaghanda sa araw ng paghuhukom at mapabilang tayo doon sa mga taong magiging mapalad sapagkat sila po yung maliligtas pagdating ng araw ng paghuhukom. Dahil dito, ano nga po ba ang itinuro ng ating Panginoong Kristo na dapat gawin ng mga tao na naghahangad ng kaligtasan? Pakinggan po ninyo at ganito ang mababasa natin dito po sa Lucas sa trese twenty-tres hanggang twenty-four. Pagtuturo pa rin po ito ng ating Panginoong Kristo, pakinggan po ninyo.
At may isang taong nagtanong sa kanya, Panginoon, kakaunti lamang ba ang maliligtas? Sasagipin, palalayain mula sa mga kaparusahan ng muling paghatol at gagawing kabahagi sa kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo? At sinabi niya sa kanila, magpumilit kayong pumasok sa pamamagitan ng makipot na pintuan. Ipilit ninyo ang inyong mga sarili rito, sapagkat marami, sinasabi ko sa inyo, ang magtatangkang pumasok subalit hindi magagawa. Ano po ang ipinag-uutos ng ating Panginoong Kristo sa lahat ng mga tao na naghahangad ng kaligtasan? Ay na rin po sa ating Panginoong Kristo, magpumilit anya kayong pumasok sa makipot na pintuan. Sa makatwid, ang mga tao pong maliligtas lamang pagdating ng araw ng paghuhukom, sila rin yung nakapaghanda sa pagdating ng araw ng paghuhukom, eh sila po yung nakapasok sa makipot na pintuan. Eh gustuhin man po ng tao na siya ay magtamo ng kaligtasan, pero ayaw naman po niyang gawin ang ipinagagawa ng ating Panginoong Kristo na siyang tagapagligtas. Eh natitiyak po natin, pagdating ng araw ng paghukom, eh hindi sila makatatakas sa parusa at hindi sila magtatamo ng buhay na walang hanggan. Eh sino po ba ang sinasabi at itinuturo ng ating Panginoong Kristo na makipot na pintuan na ayon sa ating Panginoong Kristo, eh dapat anyang magpumilit ang tao na pumasok doon? Pakinggan ninyo, dito po sa one, sa siyete at nine, dito po sa saling Revised English Bible, ay ganito ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo ito. So Jesus spoke again, In very truth, I tell you, I am the door of the sheepfold. I am the door. Anyone who comes into the fold through me will be saved. Sa pagkakaliwat po sa wikang Pilipino. Kaya muling nagsalita si Jesus, buong katotohanan ang sinasabi ko sa inyo. Ako ang pintuan ng kulungan ng mga tupa. Ako ang pintuan. Ang sino mang taong pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay maliligtas. Ang makipot na pintuan po, na doon dapat na magpumilit ang tao na pumasok sapagkat naroroon ang kaligtasan ng tao, eh walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo. Kaya nga ayon sa ating Panginoong Kristo, buong katotohanan anya na sinasabi niya, siya yung pintuan ng kulungan ng mga tupa. Ano po ang dapat gawin ng tao Ayon sa ating Panginoong Jesucristo, ang sino mang tao anya na pumasok sa loob ng kawan. Sa makatwid, hindi lang po basta sasampalatayanan ng tao ang ating Panginoong Jesucristo, kundi may aksyon na gagawin ng tao. Papasok siya sa ating Panginoong Jesucristo bilang pintuan sa paraang siya ay mapaloob sa isang kawan. Ang garantiya ng ating Panginoong Jesucristo sa mga taong pinakinggan, sinunod yung kanyang itinuro, sila ang magtatamo ng kaligtasan. E alin po ba yung kawan? Na doon napabilang ang mga taong pumasok sa ating Panginoong Jesucristo. Pakinggan ninyo dito po sa Aklat ng Mga Gawa twenty twenty-eight, salin po ito ni Ginoong George M. Lamsa. Pakinggan ninyo at ganito ang mababasa natin. Take heed therefore to yourselves and to all the flock over which the Holy Spirit has appointed you overseers to feed the church of Christ, which He has purchased with His blood. Sa pagkakaliwat po sa wikang Pilipino, ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Ang kawan po ay walang iba kundi ang Iglesia ni Cristo. Kung gayon, ang mga tao po na pumasok, umanib sa tunay na Iglesia ni Cristo, sila po yung mga taong sumunod sa sinabi ng ating Panginoong Jesucristo na magpumilit na pumasok sa makipot na pintuan. Pinag-aralan na po natin kung sino yung makipot na pintuan na dapat pasukan ng tao, walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. At ang mga tao po na tunay na nakapasok sa ating Panginoong Jesucristo, nasa loob sila ng kawan, ang kawan ay walang iba kundi ang Iglesia ni Cristo. Kaya, kung ano po ang dapat na malaman at gawin ng tao sa kanyang ikaliligtas pagdating ng araw ng paghukom, ito po yung mga katotohanan na pinag-aralan po natin ngayon. Ito po ang naunawaan ni kapatid na Lorna na para siya ay magtamo ng kaligtasan, dapat nasa loob siya ng Iglesia ni Cristo. At nung malaman niya yung katotohanan yon, eh kinakailangan na anyang gawin niya kaagad. Sapagkat ang sinasabi nga po ng banal na kasulatan, ngayon na anya ang tamang panahon para makapagpasya tayo tungkol sa ating ikaliligtas. Kaya habang pinakikinggan po natin ang mga katotohanan ito, ano po ang dapat nating lubos na maunawaan at sampalatayanan? Yung sinasabi po kanina ni Apostol Pablo na huwag anya nating sayangin ang pagkakataon na ibinibigay ng ating Panginoong Diyos sa atin. Habang tayo may buhay pa at may lakas, kaya pa nating gawin yung pagpasok, pag-anib sa tunay na Iglesia ni Cristo, eh gawin na po natin kaagad. Huwag na nating ipagpabukas pa sapagkat napakalapit na nga po ng araw ng paghuhukom. Gustong-gusto po ng ating Panginoong Kristo na ang mga tao ay maligtas pagdating ng araw ng paghukom. Kaya bilang pagmamalasakit niya, inutusan niyang mga tao magpilit na pumasok sa kanya bilang pintuan sa paraang pumasok nga po sa loob ng tunay na Iglesia ni Cristo. At si kapatid na Lorna Zarate po ay meron ding paanyaya sa lahat ng mga nakikinig at sumusubaybay ngayon na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Pakinggan at panoorin po natin ito.
Inaanyayahan ko po ang mga hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Dapat po, umanib na po tayo sa Iglesia ni Cristo. Paunlakan po natin ang mga nag-aanyaya sa atin na makinig tayo ng mga salita ng Diyos. Hindi po tayo magsisisi, makakasama po tayo sa kaligtasan na ibibigay po ng ating Panginoong Diyos.
Nawa po ay nakatulong ang ginawa naming paglalahad na ito ng mga kalooban ng Diyos sa inyong ginagawang mga pagsusuri at loobin nawa ng ating Panginoong Diyos na dumating din po yung pagkakataon. Magkasama-sama na po tayong lahat sa loob ng Iglesia ni Cristo. Bago po tayo magtapos, inaanyayahan namin kayo sa isang panalangin. Panginoon na aming Diyos, salamat po ng napakarami sa liwanag ng iyong mga katotohanan na ngayon ay pinag-aralan po namin. Nagbibigay ka po ng pagkakataon sa lahat ng mga tao para magtamo ng kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom. Kaawaan mo nawa po ng mga katotohanan ito ay maging daan na para makapagpasya na po sila na umanib sa Iglesia ni Cristo. Panginoong Kristo, kaawaan mo po kami. Ipamagitan sa amang aming mga panalangin at patuloy na pagpalain ang kabuuan ng iyong bayan. Ama, sa muli naming paglapit sa iyo, hindi namin nakakalimutang ipanalangin ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Patuloy na ipagkaloob ang pinakamabuting kalusugan, ang karunungan at kapangyarihang kanilang kailangan na ginagamit nila sa pangunguna sa kabuuan ng iyong bayan. Ang lahat ng ito, magalang na po naming ipinakikiusap sa iyo sa pangalan po ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen.
Hangad din namin na kayo ay maliwanagan at magtamo ng kaligtasan. Hanggang sa muli, ito ang palatuntunang Sa Liwanag ng Katotohanan.